Pinuri naman ng mga eksperto ang talumpati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Shangri-La Dialogue sa Singapore, kung saan tinalakay ang mahalagang usapin kabilang na ang isyu sa West Philippine Sea. Si Bernard Ferrer sa report. Rise and Shine, Bernard.
Strong and firm. Ganito inilarawan ni Dr. Renato De Castro, professor ng Department of International Studies sa De La Salle University, ang naging keynote speech ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Shangri-La Dialogue sa Singapore. Maganda anyang binigyan diin ni Pangulong Marcos Jr. ng Pilipinas bilang isang archipelagic state sa usapin ng West Philippine Sea, lalo't patuloy na iginigiit ng China ang 9-dash line claim sa buong katubigan. Gayon din ang pagiging bahagi ng Pilipinas sa Rules-Based International Order, kabilang ang 1945 San Francisco Treaty na bumuo sa United Nations, 1967 Bangkok Declaration na bumuo sa ASEAN, at ang 1982 Manila Declaration na nagbibigay importansya sa kapayapaan sa rehiyon.
The fact that he mentioned the elephant in the room without mentioning the name of that elephant. So we have to give credit for the degree of sophistication in the speech of the president.
Naging komprehensibo rin anya ang pagtalakay ni Pangulong Marcos Jr. sa usapin ng Taiwan na sensitibo sa China. Ikinatuwa naman ni Don McLain Gill, professor ng Department of International Studies sa De La Salle, ang pagbibigay importansya ni Pangulong Marcos Jr. sa ninanais ng Pilipinas na mangyari sa Indo-Pacific region. Nabatid na may kanya-kanyang pananaw ang mga bansa sa Southeast Asia, lalo na sa usapin sa pagitan ng US at China.
Nakaset po ang lens nila na binary US-China perspective. And yan po ay dinismantle ng ating presidente. Sinabi niya na we have just as much a right as an individual actor with our own destiny in the region as any other major or great power.
Pinuri rin ni Romel Jude Ong, Professor of Practice sa Ateneo School of Government, ang pag-giit ni Pangulong Marcos Jr. ng pagtindig ng Pilipinas sa usapin ng West Philippine Sea ay nakaangkla sa sarili nitong interes at hindi ng ibang bansa. Maging ang equality of state na hindi tumitingin sa lakas ng kapangyarihan ng isang bansa.
Normal rules do not apply to them. Okay, yan yung konsepto ng exceptionalism. Ang sinasabi ni Presidente, kay malaki yung bansa nyo, kay maliit kaming bansa, by operation of international law, patas lang tayo.
Sa ngayon, dapat anyang abangan ang magiging tugon ng China sa mga tinalakay na usapin ng Pangulo. Si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kauna-unahang lider ng bansa na naimbitahang magsalita sa Shangri-La Dialogue sa Singapore ng Oldest Security Forum sa Southeast Asia. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.